Maya-mayang tabang. Tabang to, ate, ano?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been
Ngayon sa tulay. Tulay. Diyos ko. Mayroon lang kaming bibilhin. Ayan o, ang aking partner in crime sa galaan. Nandyan. Ano?
Taytay, Angono.
Angono, Rizal. Papuntang Taytay, guys. Yan. Yan, guys. Pupunta kami, bibili kami ng, nag-chat man si Garcia. Ayan o, may dumaan na eroplano. Nabulol na tuloy ako, eroplano. Ayan. Ikot lang kami, bibili kami ng mga pulutan. Ayan, guys. Ganda ng ano. Diyan sila nangunguha ng isda. Para din pala yan to sa Brusko na Polangui, no? Ang luwag, no? Yan. Yan, dito tayo sa ano. Marami ngayon, oh, marami. Ayun, oh, marami ngayon, oh. Ang tuyo, dito lang nila yan binibilad sa kalsada. Ako sa bagay, kung lulutuin, nilalagyan pa man na, hinuhugasan pa man yan, oh. Yan, guys. Yan, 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 yan. Ayan, ngayon, dito tayo ngayon sa ano. Bibili tayo ng isda. Ayan. Ayan. Malalaki pala yun. Hito, may hito. Masarap yung hito, ah. Ayan, guys. Dito yung mga bilihin ngayon. Yeah. Buhay pa. 2 kilo? Ha?
Dito de. Ayaw mo? Yan guys, buhay pa. Bibili kami ng isda. Yan o. Ganda yan, puti.
Tama na po.
Oh.
Dami.
Kilo dito, te.
30 po. Di may tubig ka pang gas, te.
Okay na, te.
Tama na yun, te.
Ay, tama na ba yan?
Oh, tanggalin mo yan, te. Okay na yung 65.
65.
Guys, yan. Yan, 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 yan. Mga buhay pa yan lahat, guys. Murang-mura lang yan dito. Oh. May dalag din pala dito.
Ha?
Bili tayo hito. Sarap yung ihaw. Kain ka ba, no?
Dito.
Hindi ka makaon?
Katilaw ko ng hito, katong gina-fry ba?
Kaya nga, prito. Pwede pa ihaw.
Fry, bitang fry, ano?
Fry mix.
Sa restaurant.
Ayan, guys.
Te, ano? Linisin. Ayun
Te, padoble, te, pwede padoble, plastic.
Ayan, guys, oh. As in, buhay na buhay. Ang lalaki ng isda. Ang lalaki ng isda dito, eh.
Mura dito tabang ano?
Oh. Ha?
Maya-maya, barato kayo na.
Hindi mo na. Grabe man ang bukog.
Di,
Ayan, oh. Ayan, oh. Lalaki. Mayang-mayang tabang. Tawag dyan. Maya-mayang tabang yan, eh. Yan, oh.
Hilig kag maya-maya, grabe na kayo, grabe maya-maya.
Ha? Guys, yan. Yan, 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 yan. Mga buhay pa yan lahat, guys. Murang-mura lang yan dito, oh. May dala.